For 5 pesos, ano ang sinisimbolo ng 3 stars ng Philippine flag? So, oh, I know the answer. For 5 pesos. Yes, 5 pesos. Dumbuiza. <laughs> Luzon, Visayas, Mindanao. Correct! 5 pesos! Abi ko, Luzon, Visayas, Mindanao. Ano ang pambansang bulaklak? Champagita. Correct! Five yeah! pesos! Bayad sa kutang. <laughs> Ang buwan at taon ng pagdating ni Magellan sa Pilipinas. May kanta, na. Magellan. Oh March 21, 15, no! oh, 15, <laughs> 21. <laughs> unsan sa final? March 15, ah. <laughs> March 15, <50, laughs> 1521. Correct! Five pesos!